Hello, good morning. Welcome to my YouTube channel. We are here again at my mini farm. And ayun po si Papi. Naglalagay po ng tali sa mga gulay para hindi maputol. Tinatalian niya, nilalagyan tali. And then yung pong aking cucumber ay tinanggalan na po namin ng plastic dahil baka next week may mga bunga na yan, magbubunga na yan. Ready na yung mga gagapangan, yung trellis niya, ready na. And ito po yung aking tomato. Different types of tomato. Yung mga malalaki. Itong dalawang to maliit, mini tomato. And dito po, ito, yan. 10 puno yata to. Yung pong medium size na tomato for tomato sauce po yan. Lahat po yan ay for tomato sauce. Kasi mahilig po ako sa tomato sauce, tomato juice. Yan, gumagawa po ako. And then, ito, ready na. Nakatali na sila lahat. Naghihintay na lang. And yung aking aloe vera, gumanda na. Yan. Yan, tinatalian po ni Papi yung aking mga bell pepper, paprika, tsaka yung aking red chili. Ayan, ready na. Ito, medyo matagal pa yan. Mga August, ready to harvest na yan. And then yung akin po doon, yung sa pinakakanto na yon doon, yan po, pwede na pong harvestin yan. Pinag-iisipan ko pa kung i-harvest ko siya ngayon. And this is my red onion. Ready to harvest na siya, kaya lang hindi pa talaga totally tuyo lahat yung kanyang dahon. Kaya pinag-iisipan ko pa kung kukunin ko na ba siya or hindi. O pwede na rin maybe next week. Total marami pa naman akong sibuyas. And this is my golden sweet potato. Yan. Golden. Oh, grabe, ang liwanag. Oh. At tapos, ito po yung aking iha-harvest for today. Sana, gusto ko po sanang patagalin. Kasi, sayang tong, ito po guys, ito po yung pinaka bulaklak niya. And since paborito ko po yan na ginigisa sa, tawag dito, ginigisa sa baboy, sa pork, ayan. Hinihintay ko po, kaso parang hindi na talaga siya tatagal dahil as you can see, malambot na po talaga yung kanyang puno. Talaga nagpapa-harvest na siya.
Yan po. So, ito po yung aking elephant. Ito po yung aking elephant garlic. Naninilaw na siya. At saka ito po yung pinakapuno niya. Pwede ko na siya. Ito muna tatanggalin ko, panggisa-gisa. Since mataba siya, masarap yan. Mamaya. Yan po ang aking ano. So, ayan. Mag-harvest muna. Mag-harvest ako. Yan, bye. Ayan po, mag-harvest ako. <laughs> Ay, sayang, naputol. Ayan o. Ito po yung bulaklak ng bawang. Ayan po. Yan. Dahan-dahang hihilahin sa gitna. Ay, shit. Hindi ko nakuha. Ayan. Ayaw makuha.
パパ、黄色いのはあれないやん。黄色。黄色いのあれやん。もうちょっと、あ、そこにあるの？ちょうだい。Oh, thank you.
全部抜くの？
Yeah.
全部抜くの？
Wow, ang laki. スコップしな。
Guys, ito po yung na-harvest ko ngayon. Nilinis ko na, ayan. And then, ito po yung pinagtiyagaan kong kunin na ubod or bulaklak ng bawang. Yan. Masarap po yan panggisa, tsaka maganda po yan sa mga high blood at tsaka sa mga diabetic. Yan po. And then, ito po yung, ito next week na po yan. Next week na po yung aking red onion. Tsaka ito po guys, ewan ko kung sa iba pong mga farm na, mga farmer na ano, yung pong pinagtabasan ng bawang, yung tangkay po ng mga bawang, nilalagay ko po sa ilalim po ng puno ng mga cucumber. Yan. As in, para po siyang organic pesticide po siya. Organic pesticide po yan kasi yung mga insekto na ano, ayaw nila yung amoy ng bawang. Kaya usually yung ibang mga professional farmer, ginagamit nilang organic pesticide ay bawang at yung siling labuyo. Inaano po nila yun, ginagawa po nilang liquid, pinapang-spray. Ako po, yan po ang ginagawa ko. Hanggang sa matuyo sila dyan. Sa umpisa, pesticide sila, organic pesticide. Pag natuyo, organic compost ang bagsak nila. Ayan, ayan po. At dahil po nag-uumpisa ng kainin ng insekto yung mga dahon ng talong, ayan. Eh, namumulaklak na siya. Ayan, nagsisimula na po siya magkaroon ng bulaklak. Sorry po, contrast masyado sa araw. Ayan. Yan po. So, ayan po ang kamay ng nagpa-farm. And then, ayan po si Papi, gumagawa po ng balag. Para po kasi hindi kainin ng ibon yung aming kamatis pagka namulaklak na. Nagmumulaklak na kasi, kaya kailangan na po namin lagyan ng balag para hindi po siya kainin ng mga tagak. Marami po kasi mga tagak dito sa Japan. Okay, see you po. Thank you po, bye. Thank you po, guys. Please subscribe my channel. Thank you po. God bless.